Good morning! Andito na naman ang inyong Mama Joy. Happy Monday! Good morning, Monday! Walking, walking na naman tayo, guys. Pupunta ako na naman ng school. Mama Joyce on duty na naman. Maaga pa, guys, para magsundo, pero maaga ako pupunta sa school ni Ali. Kasi syempre, pag magpupunta ng school, kailangan merong Marites time. Tingnan nyo, guys, sabi. Nice! Naambon! Kaliligo lang natin, bawal sana magsombrero, pero kasi umaambon, so dapat magsombrero muna tayo. <laughs> Ga-video. <laughs> O, di ba, guys? Tingnan nyo naman yung aking dinadaanan, guys. Eto lagi yung maganda sa araw na, sa ano eh, sa umaga pag naglalakad. Sariwang hangin, kahit mainit pa yan. Tapos, kulay green yung dinadaanan mo. Ito yung maganda sa probinsya. Tingnan nyo naman. Ay, nakakahingal pala maglakad, tas nagbibideo. <laughs> O, di ba? Tara na sa Sineskwela! Bye, guys! Thank you for watching!